Alright, at dito naman po tayo ngayon sa Kilos ni Kuya Daniel kung saan uh, kasama po natin ngayon ang ating suki tuwing araw ng uh, Huwebes na walang iba kundi si Mister Raymond Acoba ng Philippine Health Insurance Corporation. Good morning po sa inyo, Mister Acoba.
Good morning po, Miss Nina, at uh, magandang umaga po sa lahat ng nanonood ngayon sa Good Morning Kuya Show.
Okay, at ako para maka-avail ng promo, Mister Mon, ay magbabayad na ngayon ng one thousand two hundred for next year.
Mm. <laughs>
Kasi kung ngayon ka magbabayad, until tomorrow na lang ba?
mm. Yes, it's uh, up to tomorrow until further announcement.
Tama.
Pero as of now, until tomorrow, yun na po yung fifty percent discount na binibigay po namin.
Mm-mm. Discount.
So halimbawa na magbabayad na sila sa buwan ng Hulyo o next, next week, definitely dalawang daan na po yung premium contribution.
Oo. Yung monthly premium contribution.
Opo, yung monthly contribution.
Oh, pero kung ngayon, one hundred pesos pa.
Sandaan pa po.
Pwede bang magbayad sa mga bayad centers, hindi lang sa PhilHealth office?
Uh, when it comes to the policy contract, uh, hindi po pwede, no? Pero halimbawa magbabayad sila advance payment for this year, uh, next year pwede po.
Ah, pwede.
Mm-hmm.
O, ito po ang mga katanungan naman, Mister Acoba, from Alan Benitez. May maternity benefits po akong nakukuha sa S S S. Ang PhilHealth po ba ay may ibinibigay din ganon?
Meron kaming maternity care package pag nanganak po. Uh, kung cesarean, nineteen thousand pesos. Pag normal naman po, spontaneous delivery, ang benepisyo po ay six thousand five hundred sa mga uh, secondary and tertiary hospitals at sa mga lying-in clinic naman po ay eight thousand pesos.
From Mario Santa Maria, na-aksidente po kasi yung dalawang kamag-anak ko. Ang problema, beneficiary lang po yung asawa niya. Ngayon po, pareho silang nasa ospital. Pwede rin po ba silang sabay sagutin ng PhilHealth? Pwede ba yon?
Uh, paano nangyari? So yung asawa, uh, yung asawa,
O dalawa sila sa pamilya, parang ganon. Tama ba?
uh, uh, basta, uh, ganito yun, ano?
Pagkakaintindi ko. Oo.
Basta ang pwedeng, sino-sino yung mga pwedeng maging beneficiary. Unang-una, of course, yung legal na asawa. Pangalawa, anak na may edad na uh, twenty years old pababa. At pangatlo, yung magulang naman po ng member na may edad na sixty years old pataas. So kung nabibilang siya sa mga binanggit ko, pwede siya uh, ideklara bilang beneficiary.
So kahit sabay na na ospital, parehong pwedeng sagutin.
Yes, yes.
Oh, yun naman pala.
Uh, as long as they were declared as beneficiaries or qualified dependents.
From Mister Emilio Legaspi ng Antipolo City, paano po ba ang process ng pag-claim ng application kung ang isang member ay senior citizen na? Kung sakaling ganun nga po ang tanda niya, may makukuha pa po bang uh, po ba yung benefits? Ano po yun?
Okay. Uh, ang senior citizen kasi meron tayong programa para sa kanila. Ito po yung non-paying member Program or yung tinatawag natin na Lifetime Membership Program. Pupunta lamang po siya sa pinakamalapit na local health insurance office. Doon po, taga Antipolo siya, so meron tayo sa Rizal na pinamumunuan ni Mister Rio Santos. Nasa likod lamang po siya ng Santa Lucia Mall. So pupunta lamang po siya doon at dalhin po yung certification na meron na po siyang one hundred twenty monthly premium contribution sa PhilHealth. Counted dito yung S S S Medicare, N G S I S Medicare, and properly filled out na PhilHealth membership registration form at dalawang picture na one by one I D photo para sa inyong PhilHealth card.
From Mister Joven Gutierrez, nagtataasan na po ang mga bayarin, lalo na patungkol sa mga medical. May pagtaas din po ba ang benefits?
Yes, um, ilang beses na ho tumaas ang ating benepisyo. In fact, uh, pinalawak na po natin ang ating benepisyo. Dati-dati po hanggang type D lamang po yung sakit natin, ano, kasi may case A, type A, type B, type C, type D. Ngayon may ilalabas kami. Abangan niyo po sa next month, type Z.
Ano naman yon? Ma'am, next week, i-explain mo yan sa amin.
Uh, ay, papaliwanag ko sa inyo yung Z.
Mas maganda ba yon sa lahat ng mga packages?
Actually, ito yung pinakamalaking benepisyo na binibigay. Sample lamang po, uh, pagdating po sa kidney transplant, umaabot po up to six hundred thousand pesos.
Mm. Wow. Pero Mister Mon, meron akong uh, parang uh, dagdag na katanungan no pahabol lang. Kasi kagabi, nagpa-hospital ako. Pwede ba yun kahit outpatient, pwede mong ma-refund sa PhilHealth?
Yes.
Pwede yun.
Yes, uh, pwede po yun. Uh, as long as covered siya, no, sa PhilHealth pag outpatient benefit package.
Mm. Basta PhilHealth accredited yung ospital.
Opo, at of course, dapat PhilHealth uh, member din at may tamang qualifying premium contribution. So, tandaan po natin, ang gusto po ng PhilHealth na ay bawat Pilipino ay maging miyembro para bawat miyembro ay maging protektado, sigura, kalusugan natin sigurado.
Mm-mm.
So, importante, importante po na dapat lagi tayo nagbabayad ng ating PhilHealth para tuloy-tuloy ang ating benepisyo.
Mm-mm. So yung sinabi kong sakit ko, pwede yon. Pwede ako maka-avail nun.
Acute, ka, uh, check po natin yun.
Ah, pwede.
Apo.
Sige. Alright, maraming salamat, Mister Raymond Acoba. At yung hotline number nyo nga po pala na
Okay, it's uh, four four one seven four four two at ang aming website ay w w w dot philhealth dot gov dot p h. Magandang umaga po sa inyo lahat.
magandang umaga rin po at salamat po sa inyo, Mister Raymond Acoba ng Philippine Health Insurance Corporation.